Hello, hello, hello! Meron akong pechay, guys. Mm, maggulay tayo, guys, ha? Mm-mm, meron akong pechay, marami. Bibilihan ko siya ng ano, sardinas. Oh, di ba? Igigisa natin to. Ang kati ng ilong ko. Tapos maingay pa. Ano ba yan? Pasensya na kayo sa mga lugar ko, ha? Kasi sobrang ingay. Mm-mm. Pero ano, pagtiyagaan nyo na lang ako. Mm-mm. Ganito na lang, oh. O, di ba? Pero hiwa-hiwain ko pa ito, huhugasan. Mm. Pasensya na kayo guys ha, sa sobrang ingay ng aking lugar. Mm-mm. Pagtiyagaan nyo na lang ako. Mm? <laughs> Oo. Gan- sabi ni Bishi kapag ano, mm, sobrang ingay naman ng lugar ko. Oh, ayan. O, diba? Mm, maraming aso, kumakahol. Pati ako, nagdadaldal. <laughs> Mm. O, diba? Mm. Mm. Huhugasan natin mamaya ito, guys. Mm. Ayan, oh. Mm. Madami siya pero pag naluto na, maliit lang. Umimpis siya. Kaya thank you sa lahat sa mga sponsor ko nagbigay nito. Oh, di ba? Mamaya ko na lang hugasan. Ganun-ganon ko na lang. Oh, hindi na kailangan kutsilyo. Mm, ganito na lang, oh, di ba? Mm, di ba? Mm. Di ba? Ganito na lang. Mm. Mm. Di ba mabilis lang? Kung kutsilyo, baka ba, baka masugat pa. Mas okay na lang yung hiwa-hiwain ng kamay na ganito na lang kasi para hindi ka masugat. O safe naman, di ba? Oo. Mm, di ba ma- mabilis pa. Tapos magpagkatapos, bibilhan na natin ng sardinas. Ganito lang. Hindi na kailangan ng ano, kutsilyo. Oo, oo, ganyan lang. O, di ba? Tapos na. Mm, di ba? Mm, di ba?
Di ba? Mm-hmm. Maganda ba ako? O, di ba? <laughs> Ay, natalsikan ng ano, katas ng anong aking mata. Pero hindi naman siya mahapdi. Malamig siya. Mm. Ayan, kamusta na kayo guys? Ito, lulutuin ko ngayon ito. Mamaya para may ulam kami maghapon. Mm. Mm, di ba? Magluto tayo ng pechay. Ginisang pechay with sardines. Kahit isa lang na sardinas, oo, masarap na. Kumakat yung katas, ano, konti lang yung sabaw ha kapag magluto ka. Igisa mo lang ito. Huwag lagyan ng Huwag lagyan ng ano, ng tawag nito. Huwag lagyan ng mm, tubig. Meron na ito, matubig siya. Oo. Sobrang ingay ng lugar, o, di ba? Mm, ganito lang, o. O, di ba? Hindi ka pa nahirapan. Mal hindi ko mahanap kasi yung kutsilyo, ito na lang gawa ng paraan. Oo. Di ba sabi nila kapag makaharap ka na ng kamera, daldal ka ng daldal. Ito na nga, magdadaldal na pero wala naman nanonood. Pero pagtsatsagaan ko na lang, kahit walang manonood, basta may maipost lang, okay na yun, di ba? Sapat na. O, di ba? Tara, samahan ninyo ako. O, magchismisan. O, di ba? Mm. Ayan, tumutunog na yung ano. Ayun, o, di ba? Mm. Ganun lang kasimple, o, di ba? Mm, huhugasan na lang natin to. Ayan, hello sa lahat. Good morning, magandang hapon, magandang gabi. Maraming salamat po sa lahat ng mga nagsusuporta sa akin. Thank you, thank you very much. Mm, ayan, oh. Oh, di ba? Mm, yan, tapos na. Oh, di ba? Kahit hindi mo na tinitingnan. Mm, mm, hihiwain lang ng ganito, oh, di ba? Tapos. Mm, di ba? Tapos na. Mm. <laughs> Oh, di ba? Hindi na kailangan ng kutsilyo. Mm, ayan. Mm, di ba? Fresh na fresh ang aking pechay. Kaya let's go. Samahan ninyo ako maggisa ng pechay with sardines, sibuyas, bawang, kamatis. Ayan, oo. Ayan, oh, ito lang, oh, di ba? Maraming salamat. Bye!